Hi guys! Welcome sa aming taniman ng sitaw. So ito yung aming sitaw. So namumulaklak na yung iba at saka may mga bunga na siya. Ayan. So nilagyan din siya ng gagapangan or ng kanyang trellis. So ito ay mga kasanga ng kahoy. Tapos nilagyan ng kawayan. And then, yung kanyang pang ano dyan is yung sukdap, yung kawayan na manipis na ginawa para maging parang straw siya. Ayan na siya, namumulaklak na si Inday Badiday, yung ating sitaw. Okay, very good. Ang dami na ng bunga. Ayan, tingnan ang kanyang flower. So, kay ganda ng sitaw. Ayan, dami na siyang bunga. So, yung sitaw, isa siyang tanim din. Isa siyang gulay na madali ding paramihin. Okay, ayun. So, kailangan pag may sitaw ka, lalagyan mo ng gagapangan para pag namunga, so, pag ganyan lang siya, hindi ka na mahihirapan. Tapos maganda yung kanyang, ano. Ito yung kulay violet na, na nakasama dito, yung kanyang seeds. Kasi ito ay sahana ito na puro green na sitaw. Ito oh, parang dalawang puno sila or isa. Yan. So, yung sitaw, sa susunod na ani, or pwede yung mga unang ani, pwede mo siyang gawing binhi na para pang ano, pang tanim mo naman sa susunod na batch. So, ayan na siya. So, tingnan oh, kay ganda na. Ang dami na niyang bunga. So, may iba maliliit. Tapos ito, may mga susunod naman. Ito. Ito yung mga susunod. Ito ang susunod na mga sitaw. Ayan na siya. So, dito may mga sitaw na matanda na. So, hinahayaan lang muna yan. So, the next day kukunin na ito. Ito yung magiging bagong binhi na. Gagawing binhi yan. So, ayan yung bulaklak ng ating sitaw. Hanggang doon. Yung sitaw ay nakapalibot hanggang doon. Tapos, the next is the balagay.